Hello guys! Welcome back to my channel, Weng Petit. By the way guys, meron na naman akong katanungan na sasagutin. So, bali tatlong katanungan yung sasagutin ko ngayon, guys. Babanggitin ko muna yung tatlong pangalan. Yung isa, dalawa lang pala kasi yung isa ayaw magpabanggit. So, tago na lang natin siya sa pangalan na Anonymous. Pero yung pangalawang katanungan ay katanungan ni Ma'am Mona Lisa Habon at saka katanungan ni Ma'am Hasid Salam. So guys, para malaman nyo kung pang ilang minutes kayo, kasi ang video na to ay aabot to ng 8 minutes kasi tatlo nga yung gagawin ko. So para mas mabilis at masagot ko kayo. So ilalagay ko sa description box yung tanong nyo at ilalagay ko rin yung minutes kung saan ako nag-start na sumagot ng tanong nyo para kung ayaw nyo panoorin yung whole video na ito at saka kung ayaw nyo makita yung pagmumukha ko ng matagalan, <laughs> pwede nyo siyang i-skip. So, doon na kayo mag-start sa minutes kung saan ako nag-start na sagutin yung tanong nyo, okay? So, dito muna tayo sa katanungan ni, unahin natin ang katanungan ni Hasid Salam. Tago na natin sa pangalan na Hasid Salam. So, ito yung tanong niya, guys. Sabi niya, paano naman kung dinala ka ng amo mo sa agency tapos ayaw niyang i-terminate ang contract at ayaw ka namang bigyan ng exit visa? So, ang gawin mo, ma'am, advice ko sa'yo, kung ayaw ka niya bigyan ng exit visa, di maghanap ka na lang ngayon ng panibagong employer. So, kung nasa Singapore ka, tapos ayaw ka niyang i-release, siguro dahil gusto ka niya na pabalikin pa sa trabaho or gusto niya ma-solve yung problem yung dalawa. So, pwede naman na pag-usapan nyo between na nandyan yung employer sa agency at saka ikaw. So, dapat kung meron kang mga sabihin, kung ano yung concern mo about sa employer mo, dapat i-open up mo yan. So, kung ayaw ng employer mo ng ganon, ibinalik ka lang niya kasi gusto niya lang na ibabalik ka niya. So, ang mangyayari dyan, kung hindi ka niya bibigyan ng exit visa, maaari niyan, ang mangyayari niyan ay papauwiin ka nila sa Pilipinas or isisend pa ka sa Pilipinas ng agency mo, or ang mangyayari talaga dyan ay hahanapan or hahanapan ka ng panibagong employer kasi nga merong 2 years contract ka na pinirmahan. So, once ibinalik ka ng employer tapos sa agency, tapos ikaw yung may nilabag sa standard contract, ibig sabihin yung agency magbibigay ngayon yan ng kapalit mo as libre. So, kung hindi ka bibigyan ng exit visa ng employer mo or yeah, sabi mo hindi ka bibigyan ng exit visa. So, nasa agency mo na yan kung paano ka niya ilaban sa employer mo. So, kung hindi ka bibigyan ng exit visa, maaaring makahanap ka ng panibagong employer. So, kung ayaw ka niya na pahanapin na ng employer, baka gusto niya pabalikin lang sa kanila para magtrabaho. So, sana nasagot ko yung katanungan mo, ma'am. Pero kung hindi ko nasagot yung katanungan mo, pwede ka pa rin mag-comment below dito. So, kung sa Singapore ka kasi, ganito yon. Kung iba, binalik ka ni agency sa, ni employer sa agency, kailangan whether magpapalit sila ng helper, papalitan ka nila, tapos po-provide ng agency yan kasi nga hindi ka pa tapos sa kontrata mo. Tapos ikaw, kung hindi ka nila bibigyan ng exit visa, hahanapan ka ngayon ng employer mo ng panibagong, hahanapan ka ngayon ng agency mo ng panibagong employer, okay? Ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang dito sa any video ko. Okay guys, dito naman tayo sa pangalawang katanungan. Sa katanungan ni Mona Lisa Habon. So sabi niya dito, "Ma'am, paano po, may babayaran po ba pag mag-back out ka? Nakapirma na po ako kontrata, magkano bayaran, ma'am?" Okay guys, marami kayong nagtatanong na ganito ang tanong. So guys, hindi ko kayo masasagot exactly kung magkano yung mababayaran nyo kasi hindi naman kayo dito sa agency ko nag-apply or sa agency na nire-recommend ko. So kung sa agency ko na nire-recommend kayo nag-apply, so masasagot ko kayo exactly kung magkano yung babayaran nyo kasi alam ko kung ano yung nagastos ng agency ko. So Ma'am Mona Lisa, alamin mo sa agency mo, hingan mo ngayon sila ng resibo kung ano-ano yung mga nagastos nila. So, kung meron silang maibigay sa'yo na resibo na provided ng BIR, so yun yung bayaran mo. Pero kung meron silang maibigay sa'yo na resibo na sulat kamay lang, huwag mong bayaran. Pumunta ka ngayon sa DMW, tapos doon ka makipag-ayos sa kanila o doon ka makipag-usap, tapos sabihin mo doon sa DMW na bakit ganito ka laki yung halaga na pinapabayaran nila sa akin. Kasi ganito yun eh, kung sasabihin nila, "Oh, ito kasi yung ginastos namin," dapat mayroon talaga silang resibo. Okay? Ma'am Mona Lisa, wag lang basta-basta magbayad porket sinabi ng agency mo na ito yung babayaran mo. Kailangan merong resibo, okay? Para hindi tayo maloko. Okay, Ma'am Mona Lisa, sana nasagot ko yung katanungan mo. At saka sabi mo pala dito nakapirma ka na ng kontrata. So, marami rin nagsasabi na nakapirma sila ng kontrata pero wala pa silang employer. Ano yon? Pag sinabi nakapirma na kayo ng kontrata pero wala pa kayong employer, ibig sabihin niyan wala pang na-process niyan. So, pag sinabi niyo na nakapirma na kayo ng kontrata, dapat meron na. Tapos sasabihin nila na meron na talaga na process. So, hanapan nyo sila ngayon ng OEC. Yung OEC, kung nakuha na kayo ng OEC, ibig sabihin meron nang na-process na papers. So, magkaiba po yan, okay? Sana, Ma'am Mona Lisa, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment lang dito sa baba. So, dito naman tayo guys ngayon sa pangatlong katanungan. So, nakiusap si ma'am sa akin na hindi ko na daw banggitin yung pangalan niya. Pero ito yung katanungan niya guys, okay? Sabi niya, Paano po akin yung passport tapos nag-back out po ako, na hold po nila ang passport ko. Pinapabayad ako ng 160K. Ma'am, wag nyo na lang po sabihin name ko. Salamat po. Okay. Ito na yung sinasabi ko. Parang nasagot ko na rin yung tanong niya doon sa pangalawa kong sagot. Kasi ganito yun. Kung meron pa babayaran yung agency nyo, hanapan nyo nga ng resibo na provided talaga galing sa BIR. So, hanapan nyo sila ng resibo. Tapos, kung meron silang mai-provide na resibo tapos hindi kayo kumbinsido na ganun kalaki yung nabayaran nila sa'yo, pumunta na kayo ng DMW. Doon nyo malalaman, doon kayo magtanong, sabihin nyo, "Ma'am, totoo ba talaga to na ganito yung halaga na nagastos nila sa akin? Bakit ang laki? Blah, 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 ganyan." So, yung ibang agency, sobra-sobra, pag nag-ano, alam nyo na, pag nagganyan yung <laughs> sinasabi sa mga aplikante na, ay, magba-back out ka, ito yung babayaran mo. Kasi ayaw nila, guys, na, hindi ko sinisiraan yung mga agency dito, pero kasagaran, based on my own experience na to, ayaw nila na mag-back out kayo. Bakit? Kasi nga, agency is a business. So, kung magba-back out kayo, maaari talaga na kung meron silang nagastos, sisingilin nila sa inyo. So, para hindi kayo maloko, hindi kayo nila maisahan, hingan nyo sila ng resibo, alamin nyo rin kung magkano talaga ang halaga. Like for example, sasabihin na natin, eh, nakagastos kami sa iyo ng medical. Ito yung halaga ng medical. So, ang medical, guys, bibigyan ko kayo ng example. Yung medical, kapag doon kayo sa agency na nire-recommend ko, ang medical lang na sinisingil nila ay hindi yan umaabot ng 2,000. Yung, di ba sa Pilipinas, merong first and second medical. Yung first medical, parang agency lang yan ng Pilipinas ang nag-aano. Tapos yung pang second medical, kasi ganito yun eh, ang medical ay sagot dapat yan ng employer. Pero yung sa agency na nire-recommend ko, kaya sila may mga ganyan, kasi gusto nila na yung applicant ang magbayad. Kasi kung magba-back out, wala na silang magiging problema. So, kung tutuloy ka talaga, yung mga nagastos mo sa Pilipinas, sa agency na nire-recommend ko, pagdating mo sa agency sa Singapore, i-refund yan ng agency ng Singapore kasi nga employer ang magbabayad niyan. Kumbaga, hindi dapat ang applicant. Okay, ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo. Yung 160K, napakalaki niyan. Kaya kung ako sa'yo, advice ko sa'yo, pumunta ka sa DMW, doon po kayo makipag-settle sa agency nyo at saka humingi kayo ng resibo. Okay, ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero at saka yung passport, hindi dapat yan hinuhold or pinapatubos. Against the law po yan. So, kung meron man silang nagastos sa'yo, pwede kang makipag-ayos sa kanila or makiusap na kapag meron ka ng pera, babayaran mo sila sa mga nagastos nila, pero kukunin mo yung passport mo. Hindi kasi pwede yan, guys, na i-hold nila yung pasaporte mo or ipatubos, okay? Bye-bye! Sana nasagot ko yung katanungan mo, ma'am, and have a good day. Bye-bye, guys!